Scarce ang resources. Na ikaduha, it takes time para makapatukod kag dalan, building, housing. Unya karon kung nagsige tag kadaghan, nagsige tag kadaghan, magsige gukod atong social services, magsige gukod atong infrastructure. Pero di ka apas. One good example, eskwelahan. Ang eskwelahan karon na ubang mga barangay nga duha na ka shift na ipambuntag ug hapon kay di masigo tanang estudyante sa usa ka adlaw. So ang quality sa edukasyon sa mga batan-on nato mag-deteriorate. So magpadungag tag eskwelahan, kanusa pa man na mahuman. So maybe we have to wait for a year. Ana ba? Medisina. Kay wa kayo ka eskwela tarong, kay tungod lagi sa sitwasyon, di man po nato mabasol, di man po nato mapili ato sitwasyon, diri man ta na tao tanan sa aning Davao, maglisod pangitag trabaho, unya karon masakit. Masakit, moadto na pod sa lingap. Kay walay kwarta. Mag, mag, magsigig balik-balik ang cycle. So ingnan ta mo, paghinay lang mo aning kuan. Maluoy mo sa bata, maluoy mo. Naa man gyapoy ligation, at least kani, napoy I U D. Pag makuha na na, maligate mo na, masudla mo I U D, libre buto na na. Overall, one hundred sixty-nine thousand four hundred twenty-three Dabaweños already availed of the city's modern or natural family planning services to date. Mura lang gud sa household. Tanawan niyo usa ka balay. Nay magtiayon, panganak og usa, makaya ra. Mapakaon ninyo, matanaw ninyo. Na manganak og duha, matunga. Manganak og tulo, tungaon nimo ikatulo ang inyong atensyon og inyong tagad nga ihatag ninyo og kwarta nga inyong ibahin sa mga bata. Upat mas lisod. Lima, unom, pito, magkalisod, magkalisod. Pareha ra gyapon na sa atoang gobyerno. Magkadaghan ta, di man na pwede nga pabor-paboran nato. Though, ang social services magsugod na sa mga pinakaluoy gyud. So katong marginalized sa society. So now na to, to sila, karon katong mga di kay luoy, mapugos mo paningkamot gyud. So kung magkadaghan ta, kunya incapacitated ta to sustain ourselves in society, lisod kaayo. So ikaduha, ang bantayanan karon tig-ulan. Um, Bantay mo sa dengue. Kaya ang dengue, delikado kaayo. So before pa ta nisod sa rainy season, kay bawo mo ani mga kapitan, nag, nag-release na kog memo sa inyo ha, nga pag panghinlo na mo, pag-andam mo ang inyong mga tao, iandaman na ninyo para manghinlo sa inyong mga barangay. Kay ngano manggod, ang target gyud aning sakita ni mga batang gagmay. So pait kaayo, kapoy baya magpadakog bata, magbantay, pakugos, patutoy. Kunya paakon naglamok, ang dengue, matay. So namantay katong fogging fogging nato, sultihi mi ninyo kung kanusa kay atong patuyok da sa inyong mga barangay. So pagbantay mo, dengue gyud ang kuan karon. So we not nag-conduct og fun run bago lang to raise awareness. So pagbantay gyud mo ana. So Marilog District Hospital and Paquibato District Hospital continue to provide uh, fully functioning naman na sila. Di pa fully functioning pero functioning na na natag hospital sa Marilog ug Paquibato. Lingap program has granted assistance to one hundred ninety-eight thousand eight hundred four clients with an expenditure of over five hundred forty-eight million pesos utilized. Mao na akong pasabot. Dako kay gasto. Nya nagadako na basta nagkadaghan ta. Lingap, another Lingap satellite office located inside the premises of the Davao City Recreation Center is under construction. Botika ng Bayan units continue to offer free maintenance medicines, antibiotics, medicines for cough and cold, pain relievers. Since the first Botika opened in two thousand eighteen up to June twenty twenty-four, more than one point three million clients have been served by the eleven Botika ng Bayan located across the city. Infrastructure development. Given the continued migration of people to the city last year, we sought the support of the Sangguniang Panlungsod for the conversion of the City Housing and Home Site Division of the C P D O into a separate full-fledged department. We thank the, the Council for its approval as our Davao City Housing Office has finally commenced its operations. So naa na gyud tay separate department for housing karon para mas matutukan na since daghan na gyud ta, daghan na gatukod na subdivision.
For housing. This office will focus on addressing the housing backlog by providing adorable, affordable, safe, and sustainable housing for the underprivileged, the homeless, and persons living in hazard-prone areas. At present, the city has an existing nineteen city-owned relocation sites, sixty-two settlement sites under Urban Land Reform Program, and six settlement sites under Slum Improvement and Resettlement Program. In addition, there are two proposed relocation sites which are currently under the process of land documentation. In response to the increasing population and housing needs of the city, we are also shifting towards vertical housing solutions to better utilize our land resources and cater more beneficiaries. In terms of infrastructures, from July twenty twenty-three to April twenty twenty-four, the city completed four hundred forty-one infrastructure projects, including one hundred sixty-nine buildings, one hundred sixty-eight roads, highways and bridges, eighty-eight drainage systems, and three electrification projects across the city. Moreover, a total of thirteen water systems were constructed in order to provide water supply to communities, especially those living in geographically isolated and advantaged areas. Disadvantaged areas ni. In August of last year, we opened the new Doña Vicenta Park in Barangay nine to the public. The park spans one point two hectares and is the twenty-sixth public park in the city for the enjoyment of the Davaoeños. We have physically completed three other parks, Rojas, Toril, and Clifford Park. And we also intend to put up more parks along because it improves no, the well-being of the people. Na masuruyan. <coughs> Kato mga gagmay og mga luna, pwede mo diya sa park, tambay ka diyot. Uh, it helps the city to be more livable. The construction of the forty-five kilometer, forty-six point eight billion Davao City Bypass Project, hapit na pod mahuman. Davao City Coastal Road, ginatiwas na pod. The city government is working hard to ensure that Davaoeños can go to work daily comfortably despite the ongoing development we see around the city. We are putting our best effort to minimize inconvenience among our citizens. However, D P W H seems to have a different goal in mind. Instead of repairing, they keep... Ano akong ginaingon? Uh, So, para mahuman ang lalis nato aning kuan ba, kani mga dalan nga kabaw man ko, kakita man gud mo. Kita mo ani, tanang mga taga Davao kakita gyud ani, mga okay pa nga dalan. Daghang magdalan nga pwede buhaton pa. Para mahuman, para dili na mo taas atong lalis, magtinudlo ay ta nga gikan sa moa, gikan sa inyo o kamo ray nagbuot ana. From now on, mag-provide ang city og listahan kung unsa na mga project ang kinahanglan sa syudad. Unya didto ra mo mopili. Kay og dili mobalik na pod atong lalis, mobalik magtuyok ta aning problemahan ni. Dili kita mo gusto dutan kay State of the City Address man gud ni. Maybe in another platform, pag dili na hindi mo muundang ana, di gyud mauman ato away ani. Kay mga dalan diha nga nindot pagod. Kamo mental, ah, mga mental diri. Imo na perminti na magian padung third district kanunay ko didto karon eh kay may dagag di eskwelahan. Wa man tay problema. But anyway, para mahuman lang, para dili na ta magsiglalis, nganong naay mga dalan nga nindot pa kayo ginabungkag, unya simintohon og balik, muhatag og listahan ang city. Unta magkasinabot ta ani. Unya didto na mo mopili, mo'y iprograma ninyo. Mo'y isakan yung balik. Kung dili, wa ko kabaw. Unsaon pa na. So, maybe the solution will come from you. Kung anong mga ingon ani, daghan ta, pwede ta buhi og tulay, pwede ta mo semento guba na daan, ay kanang guba na daan nga semento, aspalto, mga lubak kanang wala pa mga mga interior. Ipugos gyud ninyo. Nagkalas mo kwartas tao. Kalas gyud mo kwartas tao gyud. Sige lang. Wa pa man, di pa man tapos ang tanan. Basig mo gana ning suggestion nako. Basig lang. Sa, sa, sa mua mo mamili. Gikan gyud moingon ang mga kapitan, total kami may namuyo dire.
Mga kami may local dire ba, mga locals ba, mga kapitan, mga kagawad, ako mayor. Dire mo pili mo sa kuan kay labi na mga kapitan sila kibaw kung unsa ilang gusto sa ilang lugar ug unsay gustos mga tao. Kay definitely wa gyud ko'y nadunggan nga nay nalipay anang sig pamungkag ninyo unya inyo simentohon og balik. Kapoy na kay nang ana. Kanang kung sa ato ang mga Bisaya, Bisaya daw kayo. Bisaya kay ba? Tama na. Undanga ninyo. So bypass, coastal road, hindi na ta, tama na to. Sustainable environment. Okay. Ah, so, ang direction man gyud nato sa Davao, ganahan tag ginarespeto nato kinaiyahan, nature. So, mo na daghan tag tanom, unya as much as possible gina-preserve nato kung atong kuan, ato ang environment. So, ang pinaka-importante lang ani gyud, kanilang gyud, mugikan gihapon ni sa matag Dabawenyo gyud. Ayaw gyud mo patakag panlabay og basura. Ikaduha, ayaw mo pataka og putol og punuan. Ikatulo, ayaw mo panghilabot anang mga mananap nga wa nang hilabot ninyo nga di man pud pagkaon. Kana ra. Simple ra gyud kaayo. Kung gusto niyo i-preserve ang kuan environment, oh, ayaw mo pagkalat. Ayaw mo kanang may gani wala na hitabo sa tuwa diri ng mga agila gipamusil. Kana lang, kung kana mga mananap nga wa nang hilabot ninyo, pasagdi. Kung gigutom gyud mo niya, tan-aw ninyo makaon, adto agi sa mo barangay kay basig naay bakaw si kapitan. Ana lang usa, ayaw sa mo diretso kay maluoy mo sa tong lugar. Ang importante man gud ani, duna tay mga anak, pag-abot sa panahon nga managko ni sila, ang atong mga bata magdako nga presko ang hangin. Diba? Ma-enjoy, makakita pa na sila mga mananap nga naa pa ron nga di mawa, e dili na lang ipangutana na lang to kung unsay lagway atong mananap nga nawa na karon kay tungod gidaot nato ato ang lugar. So mao na ever since ang mining diri sa Davao City dili gyud na welcome. So solid waste management, uh, natay sitwasyon sa waste to energy nato nga kuan nga project ato ang goal unta nga mahimo or ma-implement diri sa Davao City. Ang problema, murag last year gihold.